Ultra wide. Naka ultra wide to. Ultra wide. Ultra wide yan. Tapos ito yung normal. Yan, normal na size, na framing. Ayan yung normal. Tapos ito yung medyo zoom na konti, number 2. Yan, medyo zoom ng konti. Sumusum siya ng konti. Yan, number 2, number 1. Tapos yung zoom. Yan o. Sobrang lawak ng kuha pagka naka ultra wide. Lawak oh. Normal. Number 2. Number 1. .6. .6. Ang lawak ng .6 oh. .6.